Pwede po magtanong? Pwede po magipamesta?
Ano, namesta lang din po kami to. Konsehal.
Oo. Boss! Bossing! What? Pwede po magipamesta? Magipamesta po. Hindi, ma... Maging pong pagkain. Pwede po. Oh shit! Oh shit! Thank you po, ha. Babalot ko na lang. Balot ko na lang, sir. Okay lang?
Okay.
Sige. Kahit ano, sir. Nakakaya naman, pero kukuha na ako.
Yeah, okay.
Thank you, sir.
Yeah, sige, okay.
Anong apelyido kayo dito, sir?
Ha?
Anong apelyido?
Ito, konsyal dito.
Po?
Mabait na konsyal dito.
Ah, konsyal po kayo.
Oo.
Galing po ako doon sa isang konsyal doon, yung Karyon.
Ah, konsyal pa rin yun. Tsaka ito, konsyal pa rin.
Ah, konsyal rin po kayo. Ano pong pangalan niyo?
Konsehal Balen, Myla Clarete.
Ah, Myla Clarete.
Nice.
Kayo po, balik kaano niyo po si Karyon, no?
Ah, si
Ah, si Shell Papay Carion.
Opo, yung pong lalaki, no?
Oo.
Opo, galing po ako doon. Ang bait doon eh. Open gate.
Open gate. Gate, open gate. Open gate din dito.
Opo, basta open gate, mabait.
Oo.
Oo. Kaya na. Kaya ka muna.
Sige po. Hindi po kasi ako nakikikain. Nagbabalot lang po ako eh.
Oo, sige, okay yan.
Thank you po, ha.
Ano pimimigay lang talaga ni Konsyal yan?
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Okay. Okay lang po ba? Kailan yung piyesta sa inyo, Konsyal?
May three.
April?
May three.
May three. Saan po yung lugar niyo?
May Santa Cruz.
Santa Ah, galing na po ako Santa Cruz nun. Marami kayong kasabay. Marami po kayong kasabay na piyesta.
So, taon-taon, pwede punta dito.
Opo.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal. Mabuti pa kaya'y maging bituing walang ningning.
Hello po. Sir, pwede magtanong? Anong lugar to?
Anong lugar to, bro?
Purok singko, boss.
Puro, Purok singko.
Oh, ay, for size siya.
Bali, piyesta dito, boss.
Piyesta.
Piyesta pa rin dito. Piyesta.
Piyesta.
Pwede makahingi ng pagkain, boss, kahit konti lang.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. You just can't get into it because they would never understand.
Ah,
Kapal ng mukha mo!
Manyad kong pamangan dyan dito kami. Wala, magkay ko, mag-deliver ko. Ni meranop ko.
Ah, okay mo.
Balot ko niya muna, che.
Sabi ka talaga ganito balot.
Oh.
Balak sa deliver kay.
Oh, nasi ang pong ulam. Thank you, Neche. Balot ko na lang. Bal- Ayan, balot ko na lang yan. Aka na yan. Yan.
Tamba lang.
Sige, balot ko na lang, sir. Balot ko na lang, sir.
Apa malot yan?
Ayun eh.
Kaya kamakain.
Tanda na yan. Sir, may Shanghai kayo, sir? May Shanghai kayo?
Ay, balutin mo.
Ah, oo.
Ito kaya sana yung mahingi, sir. Ito kaya natin, sir.
Ay, sir, makakaya pa.
Ah, nandun na. Yun na pala. Hindi, sayang to.
Meron na pala eh.
Sayang to. Tapos, tapos, tapos di man kakainin. Ayan. Thank you po, ano. Salamat po, ha. Sir, ano pamilya kayo dito?
Lacson.
Lacson. Lacson po, ano. Salamat, ha.